Inisyuhan na ng Land Transportation Office ng show cause order ang may-ari ng motorsiklo at ang driver nito na nakuha ng binutas ang gulong ng isang delivery van. Sa naturang viral video, nakikipagtalo umano ang motorcycle rider sa driver ng van bago ito maglabas ng maliit na kutsilyo at pagkatapos ay binutas ang harapang gulong ng sasakyan. Ang naturang insidente ay isang kaso umano ng road rage. Pinagsusumite ang driver at may-ari ng motorsiklo ng komento o paliwanag hinggil dito at kinakailangang humarap sa tanggapan ng L T O East Avenue sa Lunes, March twenty-five. Dahil naman sa bigat ng ginawa ng driver, pansamantalang under alarm ang motorsiklo para maiwasan ang anumang transaksyon na may kaugnayan dito habang isinasagawa ang investigasyon. Paalala naman ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, ang pag-i-issue ng S C O ng ahensya ay paalala sa mga motorista na iwasan ang anumang bayolenteng aksyon sa kalsada na nagre-resulta sa road rage.